Salamat po sa tanong. Hindi po ako para masyadong nagte-take over pagdating sa desisyon sa career. Mula po kay Sir Ricky Gallardo na una pong tumulong sa akin, ang first ever manager ko, hanggang sa nagkaroon po ako ng kaliwanagan, ng pag-intindi kung ano po yung industriya yung ginagalawan namin at sa mga iba po pong naging mga managers pa in the past na yun lang po, gawin lang po talaga ng tama yung trabaho. Hindi naman po namimili. Sila lang po talaga yung nagde-decide for me. At hanggang ngayon po, ganoon naman po ang ginagawa ko na magtiwala lang po sa mga tao nakakatrabaho, lalo po sa mga management na napupuntahan ko po. For now po, may konting limitations base po sa mga payo ni Mama Ogie Diaz. Pero sa mga ganito po, mga basta may magandang story po, okay naman po ako as long as ready lang din naman po yung pangangatawan namin dahil yun, puhunan pa rin po eh, Tito Roldan, Sir Alan. So yun lang po, preparation lang po talaga, stay ready. So you don't have to be ready. Yun lang naman po talaga yung ginagawa ko lang din for every project. At may mga bigla, hindi naman po ko naiiwasan. Pero yun po talaga, mag-prepare po talaga bago magawa yung mga project. Overwhelming din po na mabigyan ng pagkakataon na mapagtiwalaan nga rin po na magawa yung mga ganitong klaseng project. And yun lang po, palagi ko lang pong ginagawa ay maging grateful lang po sa mga tao na nakakatrabaho. At para dumami lang po, lumaki lang ang network natin bilang actor at gawin ng maayos yung trabaho. At yun nga po, pasalamat sa pagkakataon na tiwala na binibigay po sa atin. At kapag nakakaramdam lang naman po ako ng comfort sa pagiging artista, nagiging feeling ko po nagiging irrelevant ako. That's why ito yung mga klase ng mga project na tinatanggap ko po. Katulad ng Kamadora ni Direk Roman Perez para ma-challenge po ako ulit na para sa akin po kasi, Tito Roldan, na every film is a classroom po talaga na palagi po may room for improvement at newbie pa rin po for every project po na magagawa ko.
O, di ba?
Yes, di ba?
Ang tagal ko siyang di nakita. Ngayon lang uli.
Oo.
Junjun Quintana.
Bakit nga ba ang tagal niyan lumabas?
Siyempre, nag-pandemic, di ba? Pero manager niya si Ogie Diaz ngayon.
Hindi na si ano, si
Ah, ngayon si Ogie.
Oo.
Ricky.
friend natin, si Rica Gallardo.
Si Ricky Gallardo. Oh, may ibang manager pa siyang pinagdaanan eh, bago napunta kay Ogie Diaz.
Ah, okay. So kaya siguro nawala.
Oo.
Dahil nawala kay...
Hindi naman. Baka nandyan lang. Saka siyempre nag-pandemic, di ba?
Tsaka wala pa sigurong bagay na ano sa kanya, project.
Saka kasama sa friendship sa ibabalita ulit natin.
Kaya nga, pero alam mo, maganda ang katawan nito ni Junjun, no?
At saka nandun yung respeto kasi award-winning eh, di ba?
Oo.
Magaling naman kasi din yan.
Magaling umarte.
Mm.
At yummy pa rin siya until now.
Oh, di ba?
Diba? Hindi pa rin talaga pwedeng talikuran ng pagiging sexy actor niya, di ba?
Talagang yummy, di mawawala. Tama.
Pero tinanong ko siya, okay pa ba sa'yo yung ano, yung man-to-man na ano?
Mm. Man to man. Oh.
Hindi na raw, yun ang limitasyon niya.
Roles. Ah!
Ah, level up na
Kumbaga,
Ayaw niya ng M to M?
siya.
oo.
Level up na.
Ay, naku.
Oo, saka siyempre baka napag-usapan nila ni Ogie Diaz kung hanggang saan yung ano.
Na level up na.
Oo, saka award-winning actor naman, character actor, dapat ganun din naman talaga, di ba?
So, iba na yung ano sa kanya ni Ogie. Pang mga seryosong roles na.
Ayan. Anyway, Chinika din ni Junjun na na-witness niya ang sweetness ni na Charlie at Carlo Aquino at pangarap niya rin makasama sa pelikula si Dimples Romana.
Uy. Wow.
Wow.
Yan.
Dimples eh. Parang pangarap naman ng lahat ng mga aktor din na makasama siya.
Kasi magaling daw talaga na artista.
Yes, pag si Dimple sa mga kasama mo, para ka na rin kinakarga eh.
Di ba? Tsaka ang bilis na mag-change ng character niya.
At saka para ka na rin inaano, binubuhat sa
Oo.
Oo.
pag siya ka, ano mo, ka-eksena.
Yun.
Diba?
Iba.
So bukod sa Kamadora Friendship, kasama si Junjun sa Third World Romance ni na Charlie at
Drama.
Ay, ganon?
Carlo. Oo. So, hindi.
Sexy film din ba to?
Ano, wholesome.
Parang romance,
Wholesome.
Oo,
romance.
Oh, pero ano,
ano.
Romantic. Bagay sa'yo.
ah?
Ipalabas na yun sa August 16 sa mga sinihan.
<laughs>
Bakit bagay sa akin? Bagay sa akin, Kamadora.
Kamadora at langit-ngit.
Oo. At langit-ngit, yan ang mga peg ko eh, di ba?
Ayaw mo ng Third World Romance?
Ayoko ng mga third world.
Bakit?
Ganon.
Gusto ko mga first world. <laughs> Charot.
<laughs>
Talbog. Ayan.
Mahirap na yung pang third, mahirap na nga pang second, pang third pa.
Well,
<laughs>
Baka mga latak na lang ang mapupunta sa akin, di ba?
grabe naman.
<laughs> Pero in fairness kay Junjun, sabi ko, anong feeling ng ka-eksena mo? Best actor, Carlo Aquino.
Oo.
Oo.
Best actress.
Best actress, Charlie Dizon. Siya naman, best supporting actor, di ba?
Charlie D. Ay, bongga ang ano nila,
Level, level.
Cast ng ano,
ah.
At least ka-level pa
ng Third World Romance.
Oh, third world.
rin siya.
Oo, ayan.
Anong kwento ng third world, ano na yan?
Eh, panoorin natin kasi hindi pa natin napapanood, di ba?
Wala pang synopsis siya?
Ipapalabas pa lang.
Pero ano yan, Black Sheep. Yan, Black Sheep
Ah,
Ah, okay,
Production.
Black Sheep
maganda.
Yan, August
nila ano.
Wala pang ano nila, wala pa silang nilalabas na synopsis sa pelikula?
6 ang showing. Wala pa sa kamalayan ko. Kumbaga, mayroon friends, hindi ko lang nabasa.
Hindi pa
Nabasa.
Ayan.
binabasa ni Roldan.
Oo. At hindi ka rin nagbasa.
Kailan kaya babasahin ni Roldan ang synopsis?
Yeah.
Mamaya ikikwento niya sa'yo.
Ay, ganun ba?
Oo, ayan.
Correct.
Pero dapat bang ano, dapat ba yung panoorin natin na yung pelikula?
Feeling ko naman, oo.
Oo naman, ako, dahil
Dahil
Ang husay ng artista.
first time na magkasama si Carlo saka si
Oo.
at saka mahuhusay silang
Charlie at diyan na-develop ang nagkarelasyon.
Pagbabalik ni Junjun.
Artista.
artista at si Junjun.
Si Junjun.